Patuloy sa ating mga balita, nagdudulot pa rin ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang umiiral na Southwest Monsoon o hanging habagat. Binabantay ang cloud cluster sa bahagi ng Northern Luzon, ganap ng L P A at ayon sa Weather Bureau, may katamtamang tsansa na ito'y mabuo bilang isang bagyo. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na ang binabantayang cloud cluster sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon ay isa ng low pressure area na nakakaapekto sa bahagi ng nasabing lugar. Ayon sa Weather Bureau ay may katamtamang tsansa o medium chance itong mabuo bilang isang bagyo sa mga susunod na twenty-four oras. Habang nakakaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng bansa dahil sa patuloy na pag-iral ng Southwest Monsoon o hanging habagat. Inaasahan ang malalakas na buhos ng ulan sa buong bahagi ng Luzon. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at seventy percent ang chance ng uulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at ninety percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa forty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-four degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-four ng umaga at lumubog ng six oh five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.